Isa ka rin ba sa maraming naghahangad na muling makita at mahawakan yung taong minsan mong minahal ng sobra? Isa pud ba ka sa gaingon nga di gihapon nako siya kayang kalimtan tungod kay siya lang ug wa nang lain pa? Namimiss ko araw-araw yung yung kanyang mga ngiti. Every words na lumalabas sa bibig niya and even those sleepless nights na siguro kasama siya or siguro ka-call or ka-text siya. Kana mo kaingon ka nga okay lang na magpuyat basta para sa kanya. Isa pud ba ka sa mga tao nga na-miss na kaayo? Kadtong tao nga gibiyaan lang gihapon ka. Usahay siguro di gid mawa sa atong hunahuna katong mga tao nga minglabay na sa atong life nga makaingon ta nga what if kami pa karon or what if wala siya nawa sa akong life? Ano kaya kami ngayon? Usahay makaingon ta siguro nga it will not work if pinagpatuloy niyo. Pero usahay makaingon pud ta na if pinagpatuloy namin yun, siguro sobrang saya na namin ngayon. Lahi-lahi man tuod ta wild babes og experience sa life, lahi-lahi ta og mga naagian na sa life, and lahi-lahi pud ta og way kung unsaon paghigugma ang usa ka tawo. Pero bahala tuod og lahi-lahi. Ang ato man lang yung gusto is higugmaon ta pag-ayo sa taong ato pong gihigugma. Ika nga nila, ikaw yung taong bigla ko lang ginusto pero hindi ko aakalain na mamahalin ko pala ng husto. Sobrang sarap kaya makarinig ng ganun. No, someone who's willing to be with you. Someone who is there for you. At someone na kahit na ano man yung mangyari, hindi hindi ka niya kayang iwan. At kaya ka niyang ipaglaban. Ikaw, namimiss mo rin ba siya? Ilang taon na kayong hindi nagkita? Especially na yung iba dyan nag-iisip na kung ano yung magandang gawin, especially this month of love, na sobrang dami nang tumatakbo sa isipan natin. Pero kung namimiss mo na yung taong yun, Kung, kung pwede mo siyang tawagan, tawagan mo. Kung pwede mo siyang puntahan, puntahan mo. Pero kung pwede mong gawin yung mga bagay na yun, pero may mga tao masasaktan, then huwag mong gawin. Pero minsan may mga bagay na gusto kay nato buhaton pero dili na pwede. Tuod pwede nato buhaton, pero it's impossible. Maybe because wala na talaga siya. And that's part of life. Kaya nga, ang pagdawat is very important. Ato na lang kayo dawaton nga naay mga butang nga dili uyon sa atong gusto tungod kay naa pay mas nindot nga plano. Muli, ito po ang inyong Hugot Babe, Sugar Dolly.